Welcome back po sa ating channel.
Nagsalita na. Philmar Alipayo nagsalita na sa kauna-unahang pagkakataon tungkol sa isyu nito na kinasasangkutan. Reaksyon ni Krissa alamin. Naglabas ng resibo ang champion surfer na si Philmar Alipayo na very much together pa rin sila ng kanyang fiancé na si Andi Eigenmann. Mukhang unbothered naman si Philmar sa mga naglabasang chika tungkol sa umano'y pakikipag-flirt niya sa content creator na si Krissa Liejing nang mag-cruise ang landas nila sa Siargao. Ito yung viral TikTok video kung saan makikita ang malapitang pag-uusap nina Philmar at Krissa na pinagpiestahan ng mga netizens at nilagyan ng malisya. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Philmar ng ilang photo nila ni Andi na tila nais ilantad sa buong universe na okay na okay sila ng aktres sa kabila ng pang-iintriga sa kanilang relasyon. Makikita naman sa isang photo na ibinahagi ni Philmar ang sweet na sweet na posing nila ni Andi kasama ang anak nilang si Lilo. Ang inilagay niyang caption sa kanyang IG post ay, "National Couple Day. Post your other half, heart emoji." Base sa naturang post, kuha ang mga litrato ng pamilya Alipayo sa Thunderbird Resorts at Casinos Poro Point sa La Union. Nitong nagdaang May 25 ay naging hot topic ng mga merit sa social media ang TikTok video ni Krissa kung saan kausap niya ang nakatopless na si Philmar. Ang caption na nakalagay sa video, "For how many weeks staying here in Siargao, finally I saw you." Kasunod nito, matinding pambabatikos na ang natanggap ng content creator. Nagsalita na si Andi tungkol sa viral video ng kanyang future husband. Aniya, "He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. What's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity, just for some social media attention." Naglabas na rin ng official statement si Krissa hinggil sa kontrobersya kung saan sinabi niyang hindi niya nilandi si Philmar. "Hindi totoo ang inyong iniisip at hindi totoo ang mga naglalabasang isyo sa social media. Alam ko mga kaibigan na mali ko, ako rin ang naglaglag sa aking sarili," ang sabi ni Krissa sa salitang Bisaya. Inamin naman niya na kasalanan din niya kung bakit sila naiisyu ngayon ng fiancé ni Andi pero inulit-ulit niyang walang landian na nangyari. "Walang flirting na nangyari dahil nasa public place kami. At hindi ko rin ma-please si Philmar the way siya tumingin at mag-act sa akin. Ang mali ko lang talaga mga kaibigan, hindi ako dumistansya. Pero yang sinasabi niyo na lumalandi ako, hindi ako lumandi dahil alam kong pamilyadong tao siya. Ang sa akin lang mga kaibigan, masyado akong na-overwhelm dahil hindi ko inakala na kilala din pala niya. At yung conversation namin ni Philmar, wala kaming ibang topic noon, about lang sa isa niyang kasama na surfer," paliwanag ni Krissa.